Ano ba yung binabasa mo?
Libro ng trabaho ng mga tao.
Sige, laro tayo para malaman natin kung anong pinaka-okay! Yay!
Yay! Anong trabaho ang pinili mo? Multo?
Hindi! Si Dr. Sara ako!
Ouch! Ang paa ko! Doktor!
Mukhang seryoso yan.
Ah!
Umupo ka nga, please. Ah, nurse? Yung martilyo? Huh? Nina, di ba yung kabilang paa mo?
Tama! Nakalimutan ko. <laughs> Okay na. Salamat po, doktor.
Pumili tayo ulit ng ibang trabaho.
Huh?
Wiw, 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 wiw!
Wiu, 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 wiu.
Bomberong Sara at Nina, isa-save ka namin, baby girl!
Huh?
Shwa!
Shwa, shwa, shwa.
Shwa! Shwa! Shwa!
Huh?
<laughs> Yay!
Teddy Bear, mga veterinaryo kami at aalagaan ka namin.
Kamusta ka na?
Ay, parang may sipon ka. I-admit natin siya. Ang taas ng lagnat niya.
Ilang kutsarang gamot ang ipapainom natin sa kanya?
Dalawa.
Mawala na sana, Teddy Bear.
Ay, tingnan mo siya, Sara, oh. Magaling na siya.
Yay! Teka lang, veterinaryo na kaya sila nung pinanganak sila?
Hindi, tingin ko pinag-aaralan nila yan.
Sino kaya nagturo sa kanila? Ito na!
Mga apo, anong ginagawa niyo rito? Naglalaro kami ng teacher-teacheran. Sila ang nagtuturo sa lahat, mga veterinaryo, doktor at bumbero.
Ang teacher ang pinaka-importante sa lahat!
Excuse me, teacher. Marami po akong tanong.
<laughs>
<laughs> Ako muna susubok.
Dahan-dahan ka lang, Nina. Ang galing! Oh, Sara, ikaw naman. Ayos lang naman yon kung hindi maging okay sa umpisa, ha?
Kayang-kaya ko, Lola! Yay! Ang galing ko!
Sara! Mag-iingat ka!
Aray!
Ay, nako, iha! Ganyan talaga sa unang pagkakataon. Mabuti pa, subukan mo uli.
Ayoko nang magbisikleta! Ibon, kailangan mo ba ng tulong?
Anong klaseng ibon ba yan? Baka may sakit siya.
Eh di, alagaan natin siya.
Paano natin siya patitigiling umiyak?
Excuse me, Duda. Pag umiiyak siya, binibigyan siya ng gatas ni Lola. Wow! Sorry. Ayun! Nalulungkot ba siya kasi di siya marunong lumipad? Turuan natin!
Marunong ba tayo?
Ganito, munting ibon, gamitin mo ang pakpak mo para makalipad!
Mga bata, ano bang ginagawa ninyo sa maliit na ibon na to?
May sakit po siya. Kinakausap po namin kanina pa.
Pero hindi niya alam ang salita natin.
Kung magsalita kaya tayo ng pang-ibon.
Ibon, humuni ka ng isang beses kung oo at dalawa kung hindi. Manok ka ba? Sorry, kasi di lumilipad ang manok.
Alam ko na! Tinamaan ba ang pakpak
Mo? Huwag kang malungkot. Nasaktan din ako ngayon. Ayan. Nahulog ako sa bisikleta at natakot ako. Yan! May bandage ka rin gaya ng sa akin. Pareho tayo!
Okay na siya. Kailangan niya magpahinga para gumaling na siya.
Ibon! Okay ka na ba? Yay!
Yay!
Magaling na siya! Dalhin natin siya sa labas para makalipad siya! Ready ka na talaga, Ibon! Nice to meet you! Balik ka na lang anytime!
Paalam na sa'yo, Ibon! Lipad na! Tingin ko sa kanya mukhang natatakot siyang lumipad.
Takot? Ibon, sinubukan mong lumipad. Nahulog ka tapos natatakot kang sumubok ulit? Natakot akong sumakay ng bisikleta ulit kanina. Sabay na lang tayong sumubok ulit. Yay! Panalo! <laughs>
Oh, di ba, Sara? Sa unang pagkakataon, hindi talaga lahat okay. Pero...
Kailangan pa rin nating sumubok, di ba, Lola?
Ngayong araw tayo maglalaro ng palaro ni Lola. May trophy ang magiging winner! <laughs>
Sa akin yung trophy na yan!
Ang unang laro natin ay ang sack race. Umpisahan na natin, mga bata!
Ah! Nanalo ako!
Ang nanalo si Sara! Ang susunod na laro ay kung sino ang pinakamatagal na umikot ng hula hoop ang winner. O sige na, galaw-galaw! Oh.
<laughs> Kaya kong paikutin ang hula hoop ng 1,000 beses!
Kaya ko namang paikutin to forever!
Talaga? Eh di infinity ako times 1 milyon na infinity at forever and forever and ever!
Sara!
Winner si Nina!
Yay!
Ang pinakahuling game ay musical chairs. Pag tumigil na ang music, kung nakanino ang silya, siya ang panalo.
<laughs> Oh! Yay! Ako ang champion!
Nina, huwag ka nang malungkot. Parte ng laro ang pagkatalo.
Nina, Duda, dahil naglaro tayong lahat sa race, sa atin ang trophy na to!
Yay!
<laughs>